Kanang sunod ani? Kanang sa alang sunod?
Ha! Ha, ha, ha!
Kanang sa alang sunod?
Kaya na, tapos na ang aking bulaklak. Pwede na yan. Oh, ah, ang aking ginasimbol na bulaklak. Ano, Jack? Lalaban ka sa aking, ano, Jack? Pinulot ko lang doon sa tabi-tabi, Jack.
Ah, para matindog nila.
Ayan, oh, may mga anthurium din nga, ano.
Magic, magic, magic. Magic! Kailan kang tanong magic?
Yay! Aray, kabayo! Init pala. Nahipo ko yung ano. <clears throat> Magic, magic.
Okay. No, okay. Oh no.
Oh no. Ah, namatay na ang bulaklak dito sa ano. Ayun, kasya naman pala dito eh. Kaso laang. Ano siya sa... Ano ga? Ligalig ah!
Mo ikaw may una ga ilabot god.
Asa man ay ipadala? Doon sa misa? Norberto? Norberto man yata yun. Pisco? Parang ganun, Norberto Pisco. Mm.
Saring, sa naman.
Ah, kuan. Hindi ko alam kung sa tinuod.
Mananapta no?
Charina?
Ano na, girl?
Hi, Alice! Come here inside!
Hello.
Hello, hi!
Kaya na kumati dari misa.
Ha? Unya rin hayo magmisa?
Na napa mo kami paaboton ka.
Naa pa?
Ano pa?
O sige, kumain ka muna. Pamili ka diyan. Kumain muna, timo muna. Ah, pastilan, mamaya ka pa kakain na gutumin ka na.
Ang magmisa di pa dito man na ko dari.
Ah, ugwa na na, ugwa na dari, di ka maniudto. Pero naakaon jud, binuang ka.
Biko, na ibudbod.
Na, nabilin laging budbod.
Ha?
Nabilin lang budbod ug si Inday na, eh, Inday.
Bilin niya
Ah, kani sa Alicia, hilig jud kay saging tanaw, saging kay giuna.
Ito man.
Lola, pauli na.
Kani kay kalaki mo kaon. Akuyos. <laughs> Ang babae mo kaon.
Arcadio.
Wa man kay kauban, ikaw ra di ay.
Daghan mi katag-katag mi ay.
Hindi, ibig sabihin, sulo-sulo ka lang, wala kay alalay?
Wala ay kuan dili.
Ha?
Wala kay
Ah, ganun?
Kung papa na na diya.
alagad ra gyud.
Hmm, si Norman na dia. Alan. Siapa? Si
Kinatigil lo.
Wala ko na biscuit ato sa
Naay, kuan di alis, gusto mong kanin, kumain ka kaya? Oh.
Na bibi ulit.
Si Isyaw. Feliciana.
Para sa mo.
Hmm.
Kon ka na.
Arcadio eh. Au- ah, Ricardo, Thailand. Kadoy.
Sarap
Oh, ano na. Si Pedro Thailand ah, buhi pa man.
Nako gulay.
Ang imong katigulangan day, si Nazario. Nazario Hunin.
Iapel ya si Pedro, man na eh.
Si si Bisinta, Bisinta.
<laughs> Buhi pa man.
Ala, walay bisinta.
Agoy, butang yung nagbisinta, manggod oy.
Pwede ra ana day.
Eh, na na diri oh, butang ida.
Pwede ra ana no, kamahan day no.
Oh, lagi.
Oo.
Sige.
Pwede.
Pwede. Sumpay lang gud.
Duha, si, si Nanay Bita, gisama mo. Ang ang original, o tiyan mo, ang ang original, wala masama, wa man kaila.
Ana, hubita. Sinta.
Wa pud ko kaila, pero di na ako nakalimtan. Unahon ako tong original, Anasario, Vicenta.
Kuan.
Ana.
Soling, Soledad.
Tapos, Hubita, duha man ang asawa.
Si Soledad, si
Nay diaper, di mangihi.
Naku, pati na naman. Pati ka dyan.
Pin Thailand. Francisca, Felipe Francisca.
Bakit mayroong mga ano din eh?
Si Rodolfo Thailand.
Ah, yung mga ano, plastic.
Ah, si Kuan. Ngalan ng
Ang iba no kayo naglalagay ng pagkain sa ano? Naglalagay kayo, Bino? Ay, Day. Naglalagay kayo ng pagkain sa panteon?
sa ngalan ng lulo ni Nora eh.
Magbutang tayo?
Hindi. Walang
Wa ta gibay diaper, pwede man ka magdiaper.
Initan, good food. Dali ara man nilang ng ah, masuroy pa to.
Ana to siya no, kanang ihi nga walay.
Primitivo.
Ayan.
Arabaka. Tatay. Si Linda. Mama ni Noe.